Inaasahan na ang dagsa ng mga pasahero sa mga pantalan at bus terminal dahil sa halos magkasunod na eleksyon at undas sa susunod na linggo.
Kaya ngayon pa lang nakahanda na ang Philippine Coast Guard. Gayon din ang Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX para mapanatili ang kaligtasan ng mga babiyahe. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Naka-heightened alert na ang buong pwersa ng Philippine Coast Guard para sa mga babiyahe sa mga pantalan sa darating na long weekend. Nasa 20,000 personnel ng Philippine Coast Guard ang nakadeploy sa papalapit na eleksyon sa 30 na Oktubre at Undas sa Nobyembre 1. Yan ay para mapanatili ang kapayapaan at kaligtasan ng mga pasahero.
Halos lahat ng mga operating units ng Philippine Coast Guard sa buong Pilipinas ay nakaalerto at nakatuon ang aming mga activities sa pagmamantena ng kapayapaan na nitong pagta-travel at yung SK election at barangay election sa Monday. So mga 20,000 personnel ng Philippine Coast Guard sa buong Pilipinas ay nakaalerto po at maaari pa itong i-augment ng 10,000 natitira.
May safety inspectors din na nakakalat sa mga barko para matiyak na walang overloading ng mga pasahero. Maging ang possible point of entries gaya ng backdoor passages sa parte ng Mindanao, binabantayan din.
Well, may deployment tayo dun sa backdoor, no? Merong consistent na patrol operations para mabantayan natin yung mga taong pumapasok sa backdoor, lalo na sa bandang Mindanao. At hindi lamang po Coast Guard ang gumagawa nito, kasama natin ang Armed Forces of the Philippines, ang Philippine National Police, at pati po ang Bureau of Immigration. Sama-sama po tayong tumitiyak na mapapanatili natin na wala pong makakalusot na anumang tao na magtatangka sa seguridad ng ating kapayapaan dito sa backdoor po ng Pilipinas.
Bukod sa PCG, handa na rin daw ang pamunuan ng Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX para sa pagdagsa ng mga pasahero.
We anticipate around 1.6 million passengers from tomorrow until November 6. So napakaraming tao po dyan, no? Kaya naman as early as the first week of October, talaga naghahanda na po tayo para siguraduhin na magiging maayos, komportable at ligtas yung paglalakbay ng ating mga kababayan.
Tinitiyak din daw nila na may sapat na sasakyan na babiyahe para ma-accommodate ang lahat ng pasahero. Mahigpit din ang inspeksyon sa roadworthiness ng mga sasakyan. Nagsasagawa rin ng random drug testing at breath analyzer sa mga driver para masiguro ang kaligtasan ng mga babiyahe sa long weekend. Mobile Journal Julie Baiza, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.